Tapos mag-file ng kaso sa presinto, ay magkasabay pa rin lumabas ng presinto ang dalawa. Naglakad sila patungo sa kotse ni Avery. Ah, salamat ha. Huminto siya sa paghakbang ng malapit na sasakyan niya at humarap dito. Ngumiti ang lalaki. It's okay. Pwede na siguro kitang iwanan at... Wait! Bakit? Huwag ka munang umalis. Ha? Baka pwede mo pa akong samahan. Muling nangunot ang noo ng lalaki. Sigurado ka? It's almost twelve midnight na. Baka kasi ayoko pang umuwi. Natatakot naman akong mag-isa. Ganon, sa akin hindi ka natatakot. Hindi siya nakakibo. Hindi nga ba siya natatakot dito? Iniligtas mo ako kanina sa kapahamakan. So sapat na bang dahilan iyon para malubos ang tiwala mo sa akin? Ah, ewan ko. Nalilito ako eh. Napailing ang lalaki. Narinig mo ba yung ibinigay kong pangalan kanina sa presinto? Sabi ko sa kanila, Anton de Gracia ang pangalan ko. Alam mo bang hindi yun ang totoo kong pangalan? Ewan ko sa'yo. Hindi nga. Ang totoo kong pangalan ay Luke. Sa madaling salita, nagsimulang ako sa kanila. Bakit gusto mo pa rin samahan kita? Kasi nararamdaman ko na mabuti kang tao. Pero nag-iwas siya ng tingin dito. Os, muling sumungaw ang amusement sa mga mata ng lalaki. Please, kahit sandali lang. At nagugutom ako, baka pwede mo akong samahan sa restaurant. Restaurant? Hmm. May alam mo akong kainan. Masarap doon. Doon ko gustong kumain. Sasama ka ba? Sige, saan bang restaurant iyon? Hindi restaurant iyon. Turo-turo. Kainan iyon ng mga taxi drivers at jeepney drivers. Malinis naman, pero sa tabing kalsada ang pwesto. Okay ka ba roon? Nag-isip si Avery. At kailan ba siya kumain sa turo-turo? Siya na anak ni Don Pablito de Janke. Kakain sa turo-turo. My God, it's disgusting. Sige, talaga. Lalong sumungaw ang amusement sa mga mata ni Luke. Para lang makasama mo ako, kakain ka noon. Kakain ako roon para lang magkaroon ako ng kasama. Natigilan ang binata. Pagkuhay napailing. Sige, akin na uli ang susi mo. Heto, may pagmamadaling iniabot niya rito ang susi ng kanyang B M W. Bakit nga ba hindi ako makadama ng pagkatakot sa kanya? Bakit ang gaan ng kalooban ko sa kanya? God, this is your fault, Gilliard. Kung hindi sa kataksilan mo, hindi mangyayari sa akin ito. Hindi ako magpapakababa sa ganitong level. Damn you, sigaw ng kalooban ni Avery habang nagbibiyahe na sila. Avery, okay ka lang?
Ha? Napapitlag pa siya ng maulinigan ng tinig ng katabi. Ang sabi ko, okay ka lang ba? Kanina pa nagriring ang cellphone mo sa bag mo, pero hindi mo sinasagot at nakatulala ka lang. Iniisip mo na naman ba ang lalaking iyon? Timbagang na tanong nito. Ha? Ah, hindi. Wala na siya sa isip ko. Muling nagring ang cellphone sa bag niya. Sandali, sasagutin ko. May pagmamadaling kinuha niya sa bag ang nag-iingay na aparato. Hello, Hillary. Bakit? Bakit? My God. Nagtatanong ka pa kung bakit gayong mag-aalauna na. Wala ka pa rito sa kondo mo. Kasi galing sa bahay ko si Guillermo. Nagwawala. Hinahanap ka. Inaaway ako dahil tinatago raw kita. Bakit daw hindi ko siya bigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa'yo sa nakita mo? Kaya nga napasugod ako rito sa kondo mo. Ano ba yon? Anong nangyari? Kasi napalunok siya at napasulyap kay Luke na nakatingin din pala sa kanya. Nahuli ko sila ng kanyang secretary sa pangit na posisyon. Ah, so nahuli mo ang kataksilan niya sa madaling salita? Oo. At kaya ka nagwawala ngayon, ganun ba? Sa sobrang sakit ng kalooban mo ay nakagawa ka na ng kaistupidahan mo. Hindi. Ano naman ang akala mo sa akin, tanga? Nag-a-unwind lang ako. Naglilibang. Believe me, I'm okay and safe. Sinabi niya yun habang magkalapat ang mga mata nila ni Luke. Sigurado ka? Oo naman. Don't worry, okay lang ako. Pag-uwi ko riyan, mas okay na ako. Hmm, at burado na sa buhay mo si Gillian, right? Absolutely. At sigurado si Avery sa bagay na iyon. Good. Yeah, bye. Siya na ang unang nag-off ng cellphone. Who's that? Kaswal na tanong ni Luke na muling itinutok ang paningin sa kalsada. Si Hillary, a friend of mine na nagmamalasakit at noon patutol sa ex-boyfriend kong walang kwenta. Umayos siya ng upo at tumanaw sa labas. Natawa ng pagak si Luke. Bakit ka natatawa? Nagtataka at naiinis na tanong ni Avery. You sound better. No, of course not. Burado na siya sa puso ko, okay? Mataas lang ang boses ko dahil naiinis ako sa sarili ko. Isa si Hillary sa nagbibigay sa akin ng babala na walang kwentang taong lalaking iyon. Pero hindi ako nakinig. Kung nakinig sana ako, hindi sana ako nasaktan na kagaya ng nangyari sa akin kanina. At hindi mo sana ako nakilala. Natigilan si Avery. Ah, maybe. Pero tama ka. Kaya siguro nangyari iyon dahil makikilala kita. Hindi niya alam kung bakit may sumungaw na fondness sa mga mata niya nang titigan ito habang nagmamaneho. Naramdaman ni Luke ang pagtitig niya. Marahan itong lumingon sa kanya. Alam mo, ang tanga talaga ng boyfriend mo. Kung ako siya, I'll never let you go. Kaswal ng wika nito. Talaga, gusto niyang kiligin. Yeah, bukod sa maganda ka na, mukhang ang bait mo pa. Oh, inagaw ko nga ang siopaw at Gatorade mo. Yeah, pero nagkamali ka sang kasi. Hindi mo naman siguro ugaling mang-agaw ng pagkain ng iba, ano? Siyempre naman. Sorry ha. Warpik lang ako kanina.
It's okay. Ilang sandaling namagati ang katahimikan sa loob ng kotse habang nagbibiyahe sila. Alam mo ba kung anong ginagawa ko kaya sa convenience store na iyon bukod sa bibili ako ng inumin at ng siopaw? Ano? May sinusundan akong tao. Sinusubaybayan ko ang bawat kilos niya. Talaga? Bakit? Bahagi yun ng trabaho ko. Anyway, dahil nakuha mo ang attention ko nang agawin mo ang siopaw at inumin to. I've lost him. Sorry. It's okay, at least naroon ako sa tabi mo nang manganib ka. Maliban naman sa akin ay may isa pa akong kasamahan na nakasubaybay sa kanya. Ipinaibaya ko na lang muna sa kanya ang trabaho. Talaga? Ano ka ba? Detective ka ba? Well, sort of. Pero huwag ang trabaho ko ang pag-usapan natin. Ano? Ikaw? What about me? Sa tingin mo papayag ang nobyo nung nakmalas ka sa kanya? Bakit? May magagawa ba siya kung ayaw ko na? Ewan ko sa'yo. Ikaw ang mas nakakakilala sa kanya. Yeah, at ako rin ang mas nakakakilala sa sarili ko. When I say no, it's definitely no. And when I say yes, sigurado ako sa gusto ko. Kaya nga kahit na anong babala nila noon na lumayo kay Gilyar, walang nakapag-utos sa akin. Kaya ngayon ako mag-uutos sa sarili ko na burahin na sa buhay ko ang lalaking iyon. That's great. Ipinarada na nito sa gilid ng kalsada ang sasakyan. Lingunan sa kanilang mga taxi drivers na kumakain sa isang turo-turo na nasa di kalayuan. Parang gulat na gulat na may pumaradang ganong kaganda at kamahal na sasakyan sa hilera ng mga nakahintong taxi. Halika na. Yaya ni Luke nang buksan ang pinto sa gawi niya. Diyan tayo kakain? Napapalunok na tanong ni Avery, parang gustong magbago ng kanyang isip. Ayaw mo? Bahagyang kumunot ang noo nito. Ah, hindi. Okay lang. Bigla naman siyang natakot na iwanan ito. Good. Let's go. Inilahad nito ang kamay sa kanya at inakay siya patungo sa turo-turo. Nararamdaman ni Avery ang init ng palad ni Luke na hindi pa rin bumibitaw sa kamay niya. Hindi naman niya magawang hilahin ang